Pandemic, lahat may solusyon. Masyado nang malalim yan. Baka bagsakay. Problema kaliwa't kanan, pinakamalaking makakalaban mo dyan. Alam kong gustong gusto mo na magnegosyo. Kakaharapin mong kalaban, malalaman mo yan pag natapos mo ang video. So by the way guys, ako nga pala si Darzel Robles, isa akong negosyante at may 4 na taon na akong karanasan sa pagnenegosyo. So bago yan, makwento ko muna. Tanda ko pa doon dati, taong 2020, pandemic, doon lumabas yung pinakauna kong negosyo, yung milk tea. Yung unang araw na yon, nung opening kami, sobrang saya ko nun, sobrang excited. Bago yung gagawin ko, bago yung hobby ko, bago yung mga gamit, yung mga utensils na gagamitin, sobrang kikintab, sobrang bago. Yung mga powder, sobrang bago. Mababango pa. Pati yung pwesto, yung itsura ng pwesto, sobrang ganda, bago. Kaso lang, nung kinatagalan, dyan na ako nadali na nadali. Problema kaliwa't kanan. Sabi ko, hindi maiiwasan to. Inevitable to sa negosyo. Ang ginawa ko, hindi ako pumayag, hindi ako papayag. Sabi ko, hindi ako papayag na matatalo ako nito. Kailangan ko lang itong dalihin. Kailangan ko lang ito i-overcome. So, ang ginagawa ko nun, magwo-workout muna ako. Para yung utak ko, ma-release yung mga chemicals na nakakalason sa utak. Para hindi ako gaano ma-stress. Nai-stress ako, konti lang, pero hindi ako nagpapasobra. Kasi alam ko, oh, nai-stress ako, limit ko na to, hindi na ako pwede sumobra dito. Para yung utak ko, maklaro siya, makapag-isip ako ng ayos kung ano yung gagawin ko, kung ano ba yung atake ko, kung paano ko aatakihin. Hindi ako papayag. Kaya nung minaster ko ng minaster yan, gaganahan ako dyan. O, i-overcome ko talaga yan. Hindi ako papayag na matalo ako niyan. Yung problemang nakaharap ko na dati, alam ko na ang gagawin dyan, ma-encounter ko ulit siya ngayon. Alam ko na ang gagawin. Dahil dyan sa mga experience ko na yan, ng mga nakaraang taon, 2020, mga negosyo ko, ito yung pinakamalaki mong makakalaban sa larangan ng negosyo, pagkabagot, pagkaburyo. Yan ang kakaharapin mo. Na pinakamalaki mong makakalaban sa pagnenegosyo mo. Yung boredom na yan, yung pagkaburyo. Sa pag-uumpisa ng negosyo, super exciting yan. Lahat ng makikita mo, bago dyan. Bago, bago lahat. At hindi hindi ka mabobored dyan, hindi ka mabuburyo dyan. Kaso pagtagal niyan, pagpatak mo ng mga taon, nagiging consistent ang trabaho dyan eh. Nagiging paulit-ulit yung ginagawa mo. At diyan ka napapasukan ng pagkaburyo. Kapag nangyari yon, gagawin mo, magtatayo ka na uli ng bagong negosyo. Kasi bakit? Kasi gusto mo uli maramdaman yung feeling bago uli. Bago lahat eh. Pero paano kung sabihin sa'yo, walang kwenta yan pag inulit mo uli? Walang kwenta pag balik ka na uli sa umpisa. Eh pagtagal mo dyan, mabuburyo ka na naman, nahahanap ka na ng bago eh. Kasi ang alam mo lang sa negosyo, benta ng ganito, benta sa customer, product, benta sa customer, tapos kita, yun na ang negosyo. Hindi. Ang negosyo, umaangat ng umaangat yan. May level 2 yan, may level 3, level 4, level 5. Saka ko na i-explain yan. Basta nasa level 1 pa lang. Level 1, product, customer. So, bakit ko sinishare to? Kasi sa paniniwala ko, negosyo talaga ang kailangan mo pagka gusto mo makatulong sa maraming mga tao. Kasi ang kalaban mo lang dito, alam mo kung ano, Yung mga problemang yan. Katulad yung boredom na yan. Pero hindi pa yan, marami pa tayong problema. Pero habang na-encounter mo naman yan, mas gumagaling ka na mas gumagaling eh. Ang problema, hindi matatapos yan. Hindi natatapos ang problema. Pero ang problema, may pera yan. Kaya kung parehas kita, pagkaparehas tayo ng negosyante, gumawa ako ng grupo. Sumali ka. Dito, negosyanteng matindi. Dito, mag-open up tayo ng lahat. Ang negosyo, kapag hindi ka nakasabay sa uso dyan, sa trend, yari ka talaga eh. Babagsak ka eh. Kaya kailangan natin makapag-adapt. Dito tayo magbibigay ng mga solution. Dito kayo pwedeng maglatag ng mga problema nyo. Pero dito, lahat may solusyon sa grupo to. Kaya sumali ka dito. Sama-sama tayo. Gawin mong inspirasyon yung mga idol mong negosyante. Yung mga may-ari ng Andok's, may-ari ng Jollibee, Chowking, KFC, Mang Inasal. Na lahat yan nag-umpisa sa maliit. Gawin mo silang inspirasyon. Nagawa nga nila, o pa kaya. Kaya tara, kayang-kaya mo yan. Huwag kang matakot. Umpisahan mo yan. Alam kong nagustuhan mo ang video to. Kaya i-like mo yan, pindutin mo ang like, subscribe ka din sa aking FB page, Mr. Cha Gym Republic. So nga pala, yung FB group ko ah, sali ka, samahan ng negosyanteng matitindi. Ako po ulit, si Darzel Robles, na mag-iiwan sa inyo ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!